Talagang na sulit. Oh, sariwa, sariwa. Dito, sariwa. Dini, oh. Isang pahid mo. Quality. Talagang ayos. Sulit na sulit ang aking bili dito.
3 days later.
Kuskus pala ako. Pangkuskus ko. Ano, wala na pangkuskus ko din eh. Oh, sino meron ng pangkuskus ko doon sa pampakintab sa gulong? Wala. Hindi ko ilalagay na eh. Naku. Pinakialaman na naman dito yun. Oh.
Huh? Ano na ito pa? Kanino kay Papa yata ito ah.
Mama, nakita mo kay aking pangkuskus sa ano? Mama? Nakita mo? Nakita mo yung aking pang ano doon sa gulong?
Ay, ako nagpapaganda na mo.
Ay, nahanap ko yung pangkuskus ko doon sa gulong, yung pampakintab.
Ako hindi nangingialam noon.
Eh, saan punta yun? At kanina pa hinahanap yun.
Ayun, ako nagpapaganda eh. Kung maganda sa mukha.
Ano yan? Akin yan. Ha? Ano yung pampakintab ko sa gulong?
No, no, no,
Sa gulong?
Oo, kaya pala gumanda ang kutis mo ay. Ilang araw mo na nagamit yan? Ay, nako. After 2 days, maganda na talaga ang kutis mo kaso magiging mukha kang gulong yan.
What? Ay, bakit kasi nilalagay mo yan sa loob ng bahay? Dapat sa labas ng bahay yan.
Pinakialaman mo. Doon ito nakalagay oh. Kaya pala natagal, ay mukha ka ng gulong ay.